At good morning nga pala mga kauray. Ngayong araw pala ay gumawa ako ng tinapay dahil dito talaga sa Poland ay wala gaanong lasa ang mga tinapay nila.
At para kahit papano ay makamura tayo. So ito na nga guys, nakaprepare nga pala dito ang mga gagamitin ko: asukal, mantika, yeast, saging, at syempre ang ating third class flour. So ito.
At syempre na nga ito ay sinimula na nga natin guys. So una pala ay binuksan ko na ang ating harina. Bali baso nga pala ang ginamit kong takalan dito kasi wala talaga ako ditong pangsukat ang available. So ito lang ang ginamit ko. So bali tatlong baso lang pala ang ginamit ko ditong harina kasi dito talaga sa Poland na kahit sa ganitong paraan at least makakamura tayo at kahit hindi na tayo lumabas ng bahay. Hinalo-halo ko muna yan dyan yung ating harina. At pagkatapos na pala guys, nilagay ko pala ang yeast dito sa baso para at least mas mabilis na matunaw ang ating yeast. At sa mga technology talaga natin ngayon guys, at dahil sa mga social media ay napakabilis na lang talaga natin matuto pagdating sa mga pagluluto. At dahil nga dyan guys, ito na nga, hinalo-halo ko na pala yung ano nating, ang ating yeast. At dahil dyan ay nilagay ko na pala ito doon sa ating harina at hinalo-halo ko na para at least kahit paano mabilis ma-absorb ng ating harina ang ating pampalsa. At naglagay na rin pala ako dito ng mantika para kahit paano ay hindi dumikit pagkawas na hinalo ko. At naglagay na rin pala ako dito ng ating gatas para kahit paano ay meron tayong pampanilamnam. At siyempre, naglagay na rin pala ako dito ng saging para at least mas masarap ang ating tinapay. At minikis-mikis ko na pala ito guys. Guys, natapos ko na rin pong halu-haluin. At siyempre, ito na nga, makikita nyo na kuha ko na ang ating lalagyan. So ang gandahan niyan guys ay nilagay ko na pala dito ang ating hinalo-halong harina para maisalang na. At nag-preheat na rin pala ako dito sa ating oven para maisalang na natin guys. At yan na guys, natapos na po natin ilagay sa ating lalagyan. Alam niyo ba guys, sa kahit ganitong paparaan talaga ay na sobrang nakakatuwa lang na kahit yung napapanood natin sa YouTube o sa social media ay mabilis lang natin matutunan sa panahon natin ngayon. At syempre na nga makalipas ang mga 30 minutos, ito ay naluto na at sa ngayon ay hihiwa-hiwain na natin guys at upang natin matikman na. So ito na nga guys, hiniwa ko na pa ito at medyo mainit pa nga talaga. So ayan na nga guys, makikita nyo naman na maganda ang pagkagawa talaga. So tikiman na. So satisfy talaga tayo sa lasa ng ating ginawang tinapay. And yun lamang guys, maraming salamat sa panonood and God bless sa inyong lahat. Bye bye!